Wala kang
Maganda ba sa taong bayan yan?
Pinapag ng D si Erwin Alfonso.
Maganda ba? S W Binot, binato mo ba? Sa tansya mo ba?
Yan po ang ating Pangulo.
Anong klaseng mga bayan? Ah, nandito na nga tayo ngayon sa Biason Road, sa paradahan ng mga tricycle. No, ah, nagla- magla-live ako, no? At uh, ano, <clears throat> yan. Ah.
Tinatawanan ka na di ah.
Oh, sige, pabayaan mo, tawanan ako.
Ano to, okay na to?
Sige, bababa ako. Yun, naka-live na yan. <clears throat> Aka na. Baba ako. Okay, wag mo muna ibaba. Oh, sige, uh, alalayan niyo ako ito.
Akit si Konti Yepes.
Ha?
Akit si Konti.
Aka na, aka na.
Yan.
Konsiting! Andito po ako ngayon, naka-live. Dali niyo na ako ron, dali niyo na ako ron. Sige. Oh. <clears throat>
Data, darating si Konsyal, Nipis.
Oh.
Yan na tayo.
Sige.
Ay, yosi ako. Baka maano sa yosi to eh.
De, sige. <clears throat> Consulting Yepes. Andito po nga ako ngayon sa paradahan po ng mga ano, ng mga tricycle dito ngayon. Naka-live po ako, no?
Hmm.
Ha? Oh.
Saan punta?
Bakit?
Bakit po? Saan po kayo pupunta?
Ha?
Sa, saan po kayo pupunta?
Dito nagla-live ako.
Ay, bakit? Sige, sige, magla-live kayo.
Oh, di ba? Bakit? Ano problema?
Wala akong problema, problema.
Wala naman palang problema eh.
Hmm.
Ba't naninita ka?
Lako lang po di ah.
Amin, amin to ang ano.
Naka-live ako ha? Oh, yan.
Hindi ito. Hindi ka naman membro ba?
Hindi ako, hindi ako miyembro.
Vlogger na nakikialam.
Pero karapatan ko dahil ano ako rito.
Ano ka nito?
Oh, hindi, hindi ako miyembro.
Membro ka? Hindi ka pala membro pala eh.
O kahit hindi ako miyembro.
Wala kang karapatan dito. Hindi ka membro.
Anong walang karapatan?
Oo.
Wala rin po kayong karapatan magmura sa tao.
Kaya, ayaw mo natin. Ayaw mo.
Hindi ako nag nagmumura ba ako?
Hayaan mo na.
Eh, sino naman yung negosyo?
Oh, diretso, no?
Ha? Oh, eto.
Oh.
Hawakan mo nga, sandali.
Oh.
Ma?
Ano?
Anong ano?
Ano ba?
Oh, bakit?
<laughs> Wala kang karapatan dito. Hindi ka naman membro.
Anong walang karapatan? Hindi nga ako miyembro, pero karapatan bilang mamamayang Muntinlupeño.
Oh. Oh.
Oh, di ba?
One-sided na vlogger ka po.
Oh, sige, picturean mo. Wala nang problema. Oh, nagulog na, oh. Oh.
Oh, sige.
Oh.
One-sided na vlogger ka, kuya.
Wala kang ano.
Hindi ka dapat nakikinig sa isang side lang. Dapat po dalawang side.
Hindi ako. Eh, nandun kami sa hearing eh.
Tawag ka ng ano, nang, nagugulo lang.
Mali po. Ang tinuto, pag kung ano yung sinabi nila, yun lang po pinakinggan nyo.
Anong mali po?
Pakinggan nyo po yung side namin.
Hindi tamang proseso yun. Mayroon namang munisipyo. Nagharap na tayo sa munisipyo. Ano pa bang gusto niyong mangyari?
Hindi! Ang sinasabi, hindi pinapatupad yung sinasabi ni Consi.
Di doon ka magpunta sa munisipyo, hindi rito.
Andito nga, kaya nga tatawagan ko si Konsial eh.
Di tawagan mo.
Para magdemanda na lang
Sige.
Oo.
dapat kayo.
Wala problema, oh.
Okay, sandali lang.
Ito, dagdagan niyo yan.
O, dyan na yung coins yan.
Dapat sa Quiapo, mas marami dun eh.
Pa- oo.
Doon yan nababagay eh.
Oh, kala nyo kaya nyo ako insultin?
Uy, bang- ikaw nga, grabe ka mag-insulto eh.
Bakit? Ano yung insulto ko sa'yo?
Eh, o bakit ikaw rin?
Yung pagmumura niyo po, bawal
Tingnan mo yung kamay mo, ayusin mo.
Kaya mo na, wala namang
yan.
Nahirapan.
kwentang tao yan. Harapin mo yan.
Nahira, nahirapan ka nga mag, magdukdok sa kamay mo eh.
O, ito pa, oh. Para marami kang abuloy.
Walang kwentang tao yan, hinaharap mo eh. Yung may kwentang tao.
Tingnan natin, sandali lang.
Wala kang ano, di ka membro, wala kang karapatan dito.
Hmm, bastos mo na yosi.
Anong walang karapatan?
Ito, ito yung China. Yung China yun ang nabiyahe.
Kunin mo yan, oh.
Yung China.
Na lang.
Eh, pumunta naman si Kunsi dito eh, para magpaliwanag. Nila. Pumunta si Niepes.
Huwag kasi kayo magtago ng salita.
Ha? O, pumunta. Hintay na lang si Kunsyal. Oo.
Hindi natin miyembro yan. Wala yung karapatan magpila dito.
Buti po mabait po yan. Hindi kayo kinasuhan na pagmumura niyo sa media.
Bakit?
Yeah.
Anong pagmumura?
Nagmumura po kayo sa social media.
O, di reklamo niyo ako?
Drive ka ng tricycle.
Ayaw mo na yan, te.
Hindi kami ganon.
Ayaw mo na yan.
Alam namin gusto mo lang kumita.
Makakadya ka pa ng tricycle.
Anong gustong kumita?
Talaga naman.
Inaakusahan mo ako?
Ka nga nagpa-vlog kumita.
Kasi malalantad kasi yung ginagawa niya. Hindi niya sinusunod yung ano ni Niepes at pinaluan na yan.
Ano sadya mo rito?
Ano sadya?
Alam naman meron ka eh.
Para kumita.
Para sa taong bayan?
Para mag- mag-viral yung video mo at
Eh, mo na sila.
Ano mag-viral? Binibidyo mo ba?
Apo.
Hindi, video mo.
Dapat sa Quiapo pa kayo.
Ano mag-viral?
Sa Quiapo, kikita pa kayo.
wow! Nakakatuwa ka, vlogger!
Nanginginig ka na.
Oh.
So, huwag na kayo mag-ano.
Kaya tingnan natin.
Hindi, huwag tayo magsalita, huwag tayo magsalita. Hayaan mo si Daddy Bert. Hayaan na lang si Daddy Bert magsalita.
Kaya mo na sila magsalita.
Oo, kaya nga. Nakalive naman, pre.
Mister Vlogger, ang humahawak pa ng
Oh.
Eh, mayroon naman tamang proseso.
video mo eh, member pa namin.
Mayroon namang barangay.
Oh, kaya nga.
Mayroon namang munisipyo. Hindi yan ganun. Hindi yan naman ang tama eh.
Anong hindi, bro?
Hindi ba nagharap na tayo doon?
Hindi ka miyembro. Wala kang karapatan.
Anong hindi miyembro? Hindi nga ako miyembro.
Hindi, hindi.
Alam dito.
Karapatan ko bilang isang mamamayang Muntinlupeño.
Karapatan namin na
Hindi, hindi.
Oh.
disiplinahin ang mga miyembro namin.
Mayroong orkesta, ano, na hindi pati.
Hindi ikaw yon.
Loko, loko.
O di, doon, doon kayo makipag-proseso.
Magmura ng
Pinayagan nga ako ni Konsyal Niepes eh.
Tatawag ako ng oo, pamangkin ko yon.
Hmm. Pamangkin niya daw. Pamangkin niya daw. Oo, eh, sa...
Hello, Konsyal.
Ah.
Hello, Konsyal.
Oh, tawag ko siyan. Oh. Ganun lang yun. Mayroon namang, mayroon naman tayong ano na, na dapat puntahan doon. Hindi sabihin mo doon na eh, hindi namin tinupad ni ni Kuya.
Bonnie, hindi ka sumunod kung ano yung pinag-usapan.
Bakit sino ka bang sundin ko?
Bakit hindi? Ako ba nag ako ba nagdesisyon?
Bakit ikaw? Bakit ikaw ay sundin ko?
Si Konsyal ang nagdesisyon ah.
Hindi kita susundin. Hindi.
Si Konsyal ang nagdesisyon, di ko sinasabi sundin mo ako.
Sino ka ba?
Dapat po sinama niyo si Konsyal dito.
Ano?
Kaya nga, oh.
Para may ano pa.
Ako na.
Consulting! Consulting! Hinahamon ho kayo rito ng mga tao rito na katulad ni Bonnie, Bonifa, ni Bonifacio.
Naghahamon.
Konsehal!
Ang naghahamon!
Ha? Hindi ako naghahamon!
Walang
Oh!
May sabi
naghahamon!
Hindi ako naghahamon!
naghahamon! Ikaw lang!
Hindi!
Naghahamon!
Ikaw!
Oh!
Walang nagsasabi dito na
Ikaw lang nagsabi nun!
Ano, wala?
naghahamon! Ikaw lang ang naghahamon!
Hindi ako naghahamon!
Bakit hindi pagsalitain mo yung mga kasama mo?
Kayo! Ano?
Bakit ikaw?
O sige, hindi magsalita sila.
Pagsalitain mo!
Oh!
Pagsalitain mo mga
Kilala mo ba kung sino yung kinakasama mo?
Sino? Bakit?
Baka hindi mo alam!
Oh! Bakit? Ha?
Suntukan na lang kayo, parehas naman kayo.
O, upo ako sa upuan, o. Tayong dalawa.
O, kita nyo? O yan o, Consulting Yepes. Talagang kailangan mo na sumugod dito.
Ikaw ang naghahamon!
Ayan, Konsehal, tignan nyo.
Konsehal Yepes, eto po, sinisiraan kami ng taong to.
Hindi kayo sinisiraan.
Hinahamon daw po namin kayo.
Oo.
Kayo po ang, siya po ang nagsasalita niyan.
Hindi.
Ipaparating ko to sa inyo.
Oh.
Dadalhin ko to mismo sa bahay niyo, Konsehal.
Oh, dalin mo. Dalin mo.
Pamangkin ko yun, tandaan mo.
Oh, dalin mo. Dalin mo. Oh.
Maglakas kayo.
Oh.
Pagpakita ka ng membership fee na driver ka rito para ka makialam.
Oh, kita mo? Nakikinig ba yung mga ano? Nakikinig lang sila, hindi sila naghahamon sa inyo.
Kasi nga, wala hindi ka dapat nagbubunga nga sila.
Kayo lang ang mainit. Ano? Eh, wala na nga boses dahil kasi sinisikil nyo ninyo.
Karapatan. Walang boses. May mga boses yan.
Oh?
Nakikisawsaw ka lang.
Hindi ako nakikisaw Wala na silang kasi hustisya rito na nangdaga, nangyayari.
Palaban ka kasi. How much
Anong hustisya? Anong hustisya?
binayad sa'yo?
Ano? Ha? Sigurado ka? Ha? Ha? Ayan, naka-live ka ngayon. Ha?
Ka ng makulong. Just wait.
Oh. Diba?
Alam nyo kasi, tayo-tayo lang dito mag-ano-ano, walang mangyayari. Huwag na kayong magbangayan. Kung hayaan nyo sila, hayaan nyo sila.
Hindi, alam naman natin yun.
Kaya nagbabangayan kayong dalawa, di walang mangyayari dyan. Lalaki yan.
Hindi.
Hindi yan, hindi ikaw kinakausap ko. Ito yung dalawa.
Okay.
Hindi yung ikaw, itong dalawa. Kayong dalawa, tama na. Kaya nga tama na.
Harap-harapan na kayo sa barangay, nagdala pa kayo dito ng tao para
Siguraduhin mo na nababayaran ako, ha? Siguraduhin mo na nababayaran ako. Siguraduhin nyo lang. Oh. Oh. Ilabas nyo dokumento ninyo. Labas nyo.
Hindi po kayo abogado para bigyan ng
Bakit? Hindi nga kami abogado, pero may karapatan yung mga miyembro ninyo. Ba't sinabi ko bang abogado ko? Ha? Ha?
Content creator din ako, binabayaran din ako ng Meta. Same lang tayo.
Ayusin mo! Ayusin mo pagdudugtong!
Maglagay kayo ng sticker dyan, maglagay kayo ng kumpleto dokumento dyan. Di walang magrereklamo.
Nahirapan ka na magdugtong!
Content creator din ako, pareho lang tayo, binabayaran tayo ni Facebook.
Sabihin mo, numero lang, itatakbo mo na.
Ah, hayaan mo na maestro para matigok.
Kawawa naman yung mga ano.
Pag namatay yan, hindi na ibalik ang alaala ng namatay na vlogger.
Sagot ko na, Libe.
Opisyales.
Pareho lang tayo matatagal sa TODA, kaya alam natin ang sitwasyon dito. Huwag kayong ganun. Laban na kayo ng maayos. Kayo lahat yung mga dokumento, walang problema doon. Walang magrereklamo sa inyo.
Ayusin mo pagtawag si Tingnan.
Ano mo nga to, nak? Ito, ito, pagpalitin natin. Naka-live yan, ha? Pagpalitin natin. Pagpalitin natin. Kasi para matawagan ko si Ting Yepes. Ha?
Wala maganda ba sa taong bayan yan? Pinapanood ng D S W D. Pinot, pinot mo ba? Sa tansya mo ba? Anong klaseng mga binabayad ng